Ang Old Testament ay pwedeng i-describe bilang literature na naglalaman ng mga kwento ng buhay at karanasan ng bayang Israel. Mababasa dito ang history, kultura at mga karanasan ng Israel sa larangan ng economics, politics, religion at geography. Ipinapakita rin dito ang relationship ng mga bayang nagkaroon ng parte sa buhay at faith ng Israel bilang isang bayang may tanging relationship kay Lord. Mababasa sa Old Testament ang iba't ibang genre ng literature gaya ng poetry, prose, katutubong kwento at history, sacred hymns at makukulay na awit ng pag-ibig, religious instructions at mga laws ng community, wisdom sayings at pahayag ng mga prophets, mga epic laments, mga metaphors at mga allegories. Ang pinakamalaking parte ng Old Testament ay naisulat sa Hebrew language. Meron namang mga parte na nasulat sa Aramaic language tulad ng Ezra chapter 4 verse 8, chapter 6 verse 18, chapter 7 verse 12 to 26, Daniel chapter 2 verse 4, chapter 7 verse 28 at Jeremiah chapter 10 verse 11. Ang pinakaunang translation ng Old Testament ay ginawa sa wikang Greek. Tinawag itong Septuagint at karaniwang sinisimbolo ng LXX. Kasama sa translation na ito ang ilang libro na hindi makikita sa Hebrew Bible, pero napakahalaga ng mga librong ito sa pag-unawa sa history na nangyari sa bansang Israel sa huling parte ng Old Testament. Para sa mga Jews, ang Hebrew Bible ay nahahati sa tatlong parte: Laws, Torah, Prophets, Nevi'im, at Writings, Ketubim. Ang Septuagint naman ay ang version ng Old Testament na pinapaniwalaang ginamit ng mga unang Christians.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
In the name of Jesus, amen.